Una kaming ipinakilala kay Staz, isang bampirang naninirahan sa mundo ng demonyo. Siya ang "boss" ng kanyang teritoryo sa impyerno. Siya ay isang "otaku", nahuhumaling sa kultura ng tao, ngunit partikular na sa kultura ng Hapon. Di nagtagal, tinawagan ng kanyang head enforcer na si Deku si Staz para sabihin sa kanya na isang batang babae, si Fuyumi, ang gumala sa mundo ng demonyo, sa teritoryo ni Staz. Sa halip na patayin siya, gaya ng iminumungkahi ni Deku, sabik na pinadala ni Staz si Fuyumi sa kanyang silid. Agad niyang naramdaman ang tinatawag niyang "attraction" sa kanya, hindi lamang ang romantikong pagkagusto sa kanya, kundi ang kanyang vampiristic instinct na sipsipin ang kanyang dugo. Habang nangyayari ito, isang lalaki ang nagtitipon ng maraming tao na nag-aanunsyo ng kanyang negosyo para magbenta ng malalaking nilalang na parang halaman. Bagaman, mabilis na pinili ni Deku ang lalaki at sinabi sa kanya na kailangan niyang magkaroon ng pahintulot na magnegosyo sa teritoryo ni Staz. Gayunpaman, ang tunay na intensyon ng nagbebenta ng halaman ay labanan si Staz para sa kontrol ng kanyang teritoryo. Si Staz ay inalerto ito ni Deku, at pagkatapos ng maraming paghihimok mula kay Fuyumi, bumaba siya at madaling natalo ang nagbebenta ng halaman. Gayunpaman, habang nangyari ito, ang isa sa mga nakamamatay na halaman ay umakyat sa silid ni Staz, kung saan naroon si Fuyumi, at kinain at pinatay siya. Nang bumalik sina Deku at Staz para hanapin siya sa ganitong estado, hindi na nakakaramdam si Staz ng pagkahumaling kay Fuyumi. Nangako siyang bubuhayin siya, kahit na hindi pa niya alam kung paano ito gagawin. Naalala ni Fuyumi kung paano siya nakarating sa Demon World, sa pamamagitan ng portal sa pagitan ng Human World at ng Demon World na tinatawag na Black Curtain. Ang hitsura ng itim na kurtina na ito ay lubhang kakaiba, dahil ito ay dapat na sarado kapag ang may-ari nito ay matagumpay na dumaan dito. Pagkatapos ay nagpasya si Staz na gusto niyang pumunta sa Human World kasama si Fuyumi. Pagkatapos ay bumiyahe sila para makita sina Mame at Seiti sa Cafe Third Eye. Pagdating doon, tinanong ni Staz ang mga may-ari ng shop na sina Mame at Seiti kung ano ang dapat nilang gawin sa Human World. Matapos gamitin ni Mame at Seiti ang kanilang pinagsamang Third Eye para pag-aralan ang sitwasyong kinaroroonan nila, sinabihan nila si Staz na kahit hindi matatag ang pag-iral ni Fuyumi, dapat ay maayos siya. Habang naroon, dumating si Deku at ipinakilala si Mimak Yoshida kay Staz, na gustong sumali sa gang ni Staz. Si Yoshida, gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ay isang panggagaya, na maaaring magbago ng kanyang hitsura sa sino mang gusto niya. Kapag si Staz at ang iba pa ay nalagay sa isang suliranin tungkol sa kung paano mananatiling boss ng teritoryo si Staz kung maglalakbay siya kasama si Fuyumi, nalaman nilang si Yoshida ay maaaring kunin ang lugar ni Staz. Sa pamamagitan nito, tila kumpleto na ang paghahanda sa paglalakbay sa mundo ng tao.